Hey mga Choy, isa sa pinakamasayang karaban na aking nasalihan dito sa General Santos City, kung saan naging parte ako sa pinakamalaking event. Meron din sila mga pa-test drive ng mga motor. Syempre hindi mawawala yung mga pag-games. Tara, samahan nyo ko, ipapakita ko kung gaano kaganda ang Gensan. Dahil kasama tayo sa Fiesta Caravan ng Transcycle, opening pa lang mga Choy, grabe na yung pasabog. Syempre hindi mawawala yung mga partnership ni Transcycle, Kawasaki, Honda, Yamaha at Suzuki.
Free rider yung mga chayo. Test drive. Pareho.
Syempre meron din sila free photo booth. Sa sobrang saya dito mga Choy, mapapasayaw ka na lang talaga. Syempre hindi natin papalampasin na hindi tayo makatry nito. Free photo booth mga Choy. After natin makapag-picture mga Choy, dito naman tayo sa mga games nila. Kahit hindi naka-on, makakalaro ka talaga. Take two, ito na yung tunay. Syempre hindi din natin to papalampasin. Meron din silang games na spin the wheel mga Choy. Sobrang dali lang pala manalo nito. Ito pala rin yung mga freebies na mapapanalunan nyo. Syempre meron din free coffee. Dito na naman tayo sa mga motor na ipapatest drive nila.
C B one thousand.
Syempre magpapahuli pa ba ako? Ang requirements lang pala nito mga Choy para makapag-drive kayo is driver's license. After natin makapagsulat dyan mga Choy, matik test drive na. First time ko nga pala makatry ng C B one thousand.
Test drive na to mga Choy. Ang C B one thousand.
C B one thousand.
Unang subok pa lang mga Choy, nakakapagpanibago talaga dahil sanay tayo sa mga lower C C. Pero napaka-smooth pala nito dalhin. Sobrang lakas ng torque nito mga Choy.
Kanya, kamusta?
Okay kayo, grabe torque ko.
Syempre one last ride muna mga Choy. After natin mag-rides dyan, dito naman tayo sa basketball. Alam ko maraming magagaling dito sa Gensan. Limang straight shot lang dito mga Choy, mananalo ka ng isang kalo. Syempre sa mga lalaki mga Choy, likas na basketball talaga yung hilig natin. Kahit na after klase mga Choy, diretso na sa basketballan. Syempre hindi mawawala yung mga kasama mo makukulit. Dahil sa sobrang dami nang nanalo dito sa basketball, syempre hindi pwede papalampasin natin to.
Apil tare Choy.
Pila din tayo mga Choy. Dahil sa sobrang dami din ng mga participants na gusto sumali dito, syempre tayo din. Try natin kung pwede pa ba. Pwede pa pala mga Choy. Montage nga natin. Let's go!
Siyempre meron ding obstacle challenge, ang M P M C. Wait, break muna, sayaw muna sila. After nilang sumayaw mga choy, marami din mga motor na naka-display. Siyempre yung main event, search for Moto Babe. Meron din palang parapo ng mga motor, ang M P M C. Sulit talaga mga motor dito mga choy. Hanggang dito lang muna yung video natin mga choy. Daghang salamat sa pagtanaw. Bye-bye!
Asa na kaya ito kong food panda? No! Ay, turo day, nagapil! Ay, bantog ra di ay. Delay daw akong pagkaon.